O baka naman kasi hindi lang pagbababoy, baka pambababoy. Pero ang tanong kasi dyan, may maniniwala pa ba sa'yo ngayon? Ang, ang tao kasi kung hindi nagsisinungaling, dire-diretso yan, pak, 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 tuloy-tuloy ang kwento niyan. Bilang public servant, obligasyon mo kasi na sabihin ang katotohanan. Hello mga kaibigan, sa gitna ng kaguluhan at maraming uh, intriga at maraming issue tungkol sa katauhan ni uh, Bamban Mayor Alice Guo, siya ay nagpost ngayong araw. Ito ang sabi niya. Alang-alang sa aking mga kababayan, nagtitiwala at nagmamahal sa akin ay buong tapang kong sasabihin na ako po ay isang love child ng mahal kong ama sa aming kasambahay. Ako po ay iniwan ng aking biological mother, bata pa ako noon, at ako'y pinalaki at itinago sa loob ng isang farm. Ito ang masasabi ko dyan. Possible naman siguro, pwede naman sigurong yun talaga ay isang katotohanan kasi hindi naman natin maisasang tabi ang posibilidad na baka ganun nga. Ang ama niyang Chinese ay nagkaroon ng relasyon sa katulong at siya ang bunga. Pwede talagang mangyari. So, wag natin tanggalin ang posibilidad na yun nga ay totoong nangyari. Pero ang tanong kasi dyan, may maniniwala pa ba sa'yo ngayon? Sa dami ng kasinungalingan na sinabi mo during the Senate hearing, sa dami ng mga katotohanan na dininay mo, ngayon ikaw ay magsasabi na ito po ang tunay na nangyari. Kahit pa sabihin natin yan nga ang totoong nangyari, ano pa kaya ang magiging opinyon ng maraming mamamayang Pilipino? Maraming salamat po sa inyong lahat. Samahan niyo po ako sa pagtalakay natin sa mga mainit na issue tungkol sa buhay ni Mayor Alice Guo. So ito na nga. Pagkatapos mong magsinungaling, pagkatapos mong mag-deny, pagkatapos mong um, mag, mag, magtanga-tangahan sa Senate hearing, sasabihin mo ngayon, ako po ay isang love child, kaya um, hindi ko inamin ang tunay na katotohanan. Yun nga ang mali mo eh, hindi mo inamin yung tunay, yung totoo at yung katotohanan. Kaya ka ngayon sobrang ipit na ipit. Eh kung nung una pa lang ng Senate hearing sinabi mo, ah kaya po hindi ako naparehistro kasi ako ay anak sa katulong, anak sa labas at para maitago ako, hindi po ako agad na iparehistro. Right then and there sana nagkaroon ng background or backstory yung, um, yung, yung late registration mo. Kaso nga, dininay niya pa, nagsinungaling pa siya, so ngayon, ipit na ipit na siya. Sino pa kaya ang maniniwala sa kanya ngayon? So tingnan natin Ito, sinabi dito, Alice Guo's birth was only registered in two thousand three when she was seventeen years old. That suggests her birth year to be nineteen eighty-six. So from nineteen eighty-six, dapat siya ngayon ay thirty-eight na. So, ang tanong dyan is, negosyante kayo, Chinese na negosyante ang tatay mo, bakit hindi ka naparehistro? So siguro nga, ganun nga, itinago siya, kaya hindi siya na iparehistro. Meron din katanungan sa Senate hearing na um, siya daw ay walang relasyon sa kanyang ina. Pero, may lumabas na litratong ito before May eight, ito yung before ng Senate hearing, na binabati niya pa yung kanyang ina. Ngayon siguro, dahil sa gusto niya magtahi-tahi na lang ng istorya at para may mag magkaroon ng uh, support or or um, katibayan yung mga sinasabi niya, binura niya ngayon tong post na ito. So as of May thirteen, after ng hearing, wala na yung post. Para nga naman masabi na siya ay walang relasyon sa kanyang ina. So siguro nga marami siya talagang itinatago sa, tungkol sa kanyang pagkatao. Pero bilang public servant, obligasyon mo kasi na sabihin ang katotohanan tungkol sa pagkatao mo kaysa hoda kung ano pa yan. Dapat nga ikaw ay uh, proud pa kasi dahil kahit ikaw ay anak sa labas na, na, na itaguyod mo yung sarili mo, nakapagtayo ka ng negosyo, naging mayor ka, not unless ang negosyo mo ay pogo. So pumunta naman tayo dun sa tanong ni uh, Senator Risa Hontiveros kung siya ba ay tumira sa Valenzuela at may, may dati ba silang negosyo. So sabi niya meron. Meron daw silang embroidery, pero ang nakapagtataka doon, ang sabi niya is isang taon lang daw siya tumira doon at bata pa siya. Kung ganon, kung ikaw ay bata pa, bakit sa kasama ang pangalan mo sa incorporator ng embroidery na yon? At kung pagtatagni-tagniin natin ang mga katotohanan, yung negosyong embroidery ay um, narehistro noong twenty ten. Siya ay pinanganak noong nineteen eighty-six. So, siya ay almost twenty-four or twenty-five years old na nung narehistro yung embroidery. Paano niya sasabihin na nung, nung, nung tinayo yung embroidery company na yun or yung corporation na yun ay siya ay bata pa? Hindi na bata ang twenty-five years old. At ayon sa batas, hindi ka pwedeng maging incorporator kung ikaw ay not of legal age. Yun pa lang, dun, dun pa lang sa isang punto na yun, nagsinungaling na siya. So bakit lagi siyang nagsisinungaling? Si, ang, ang tao kasi kung hindi nagsisinungaling, dire-diretso yan, pak, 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 tuloy-tuloy ang kwento niyan. At lahat ng kwento niyan talagang may backstory. Pero kung ikaw ay nagsisinungaling, lagi kang uh, buffering, lagi kang loading kasi nagtatahi pa ng, ng senaryo yung, um, yung utak mo para masuportahan yung pagsisinungaling mo. At isa pa sa mga uh, naging issue nitong si Mayor Alice Guo ay yung pagkakaroon niya ng Isang mamahaling helicopter. Hindi lang yan helicopter, meron din siyang McLaren. So nung panahon nung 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 during Senate hearing, tina, tinanong siya ni uh, Mayor Hontiveros kung magkano ba ang kinikita nila sa pagbababoy. Um, sabi niya three thousand per head, per head. So para ikaw ay magkaroon ng one hundred thirty-eight million, kailangan mo ng napakahabang panahon para kitain ang one hundred thirty-eight million para lang sa isang helicopter. helicopter. Pero pa dyan yung mga McLaren, yung mga negosyo, yung, yung, yung mga ari-arian at kung ano-ano pa. So it, it, it doesn't make sense kung yung uh, main, main negosyo lang niya is yung pagbababoy. O baka naman kasi hindi lang pagbababoy, baka pambababoy. Pambababoy ng uh, boto ng mga mamamayang Pilipino, pambababoy ng uh, local government ng Tarlac, pagbaba, pambababoy ng national government. Ano ba talaga ang totoo? 'Di ba? So kayo mga netizen, kayo ang magde-decide ayon sa mga nakita nyo, ayon sa mga dokumento, sa mga pruweba, siya ba ay nagsasabi ng totoo? Kasi ako, malabo na, hindi na ako maniniwala siya ay nagsasabi ng totoo. Na, ang, ang hirap pagtagni-tagniin nung kanyang mga sinasabi para magkaroon ng isang solid, solid na nakatotohanan. Di ba? So, maraming maraming salamat sa pag-tune in ninyo, uh, mga kabahay, dito sa ating uh, channel. Um, I'll expect you to be on our next vlog, and thank you for watching, and see you on the next vlog.